At may kasamang espesyal na regalo mula kay Director Ron Sapinoso, ang isang painting para sa ating pinakamahusay na artista ng masang Pilipino.
Lord, una muna sa lahat po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tao nandito ngayong hapon. Thank you so much po. At syempre po, gusto ko pong samantalahin yung pagkakataong ito. Napakaganda po ng parang nagbabalik tanaw ako kasi Indie Film Festival. Diyan po ako nagsimula. Napakahaba na po ng aking paglalakbay. Kasamahan ko pa po dyan si Jiro. Kami-kami po yung mga nag-umpisa sa mga indie films nung araw. Kaya masarap din sa pakiramdam ko na nagkita muli kami. G, malayo na po nilakbay. At gusto ko lang po sana ikwento sa inyo na hindi ko inakala na mararating ko ito sa buhay ko, kung ano man ako ngayon at kung nasan man ako ngayon. Dahil nung nagsisimula ako, hindi ko po talaga pinangarap maging artista. Ang gusto ko lang magkaroon ng simpleng buhay, magkaroon ng regular na hanap buhay para sa pamilya ko. At sa pagsusumikap, sa pagtitiyaga, sa lahat ng mga pinagdaanan ko, sermon, mura, pagalit, lahat yun. Lahat ng mga pinagdadaanan ng mga bagong artista, pinagdaanan ko yun. Kaya ngayon po, ang dami ko nakikita mga bagong batang artista na nagsisimula. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo na huwag na huwag kayong susuko sa inyong mga pangarap. Kasi kung sumuko ako nung araw at napanghinaan ako ng loob sa lahat ng mga trials na mga pinagdaanan ko, siguro wala ako dito ngayon sa inyong harapan. At naniniwala po ako sa lahat ng aking pinagdaanan, mula sa mga festival abroad, sa lahat ng mga festival dito sa ating bansa. Gusto ko lang ibahagi sa inyo at sabihin sa inyo na napakahusay po ng mga artistang Pilipino. At talagang maipagmamalaki po natin. Kasi po, hindi madali ang ating trabaho. Kung meron akong hihilingin sana na pagkakataong ito, sana po sa lahat ng mga tao na nasa gobyerno ngayon, lalo na yung mga kasamahan nating artista na nasa gobyerno ngayon, sana magtulong-tulong tayo para suportahan ang ating industriya, ang sining, para umangat, para mabigyan muli ng buhay. Kasi po nakakahinayang ang lahat ng mga talento ng mga Pilipino. Napakahusay po natin umarte, mag-direct, at sa kung ano-ano pa pong parte ng paggawa ng pelikula at telebisyon. At sa iba pong sining pa na meron ang buong Pilipinas.
Kaya po itong award na to, ibinabahagi ko po ito sa lahat ng mga nakasama ko sa indie films na nagsisimula simula pa lang ako. Especially kay Iman Esturco, kay Dante Mendoza, kay Ferdy Lapus, sa aking manager, kay Biboy Arboleda, kay Sir Deo na nagbigay sa akin ng pagkakataon na mapakita ang aking talento sa telebisyon. Sa lahat ng aking mga boss sa ABS-CBN, kay Tita Cory, kay Sir Carlos, Sir Mark, sa lahat ng mga artistang nakasama ko, kala Jacqueline Jose, kala Cherry Pie Picache, sa lahat ng mga taong tumulong at sumuporta sa akin, sa lahat ng mga direktor na naging direktor ko simula nung indie films pa lang ako, hanggang sa nag-TV ako, hanggang sa nakapasok na ako sa mainstream. Inihahandog ko itong karangalan na to. At syempre po, lalong-lalo na po sa pamilya ko, sa lola ko, at sa lahat po ng bumubuo ng Ang Probinsyano at ng Batang Quiapo. Maraming, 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 maraming salamat po. At sa lahat ng bumubuo ng industriya Pilipino, sana po huwag tayo mapagod. Sana po magtulong-tulong tayo. Lalong-lalo na po ngayon, ang hinihiling ko sana buhayin ulit natin ang industriya, ang pelikulang Pilipino. Para marami pa pong mga producer, marami pa pong maglakas ng loob na gumawa ng pelikula sa indie films man o sa mainstream. Kaya maraming maraming salamat po. At thank you so much sa lahat po sa inyong lahat. God bless you at mahal na mahal ko kayo. Thank you so much po.
Maraming salamat.